Hi mga kasari! I'm back for so long. Welcome to my vlog. My name is Nympha Realista, ang PWD from Cebu City. Ako po ay isang sari-sari store owner na disabled persons. Naka-wheelchair po ako. Ayan. Yan po akong wheelchair. Naka-wheelchair po ako. Hindi ako makalakad. Ito yung tindahan ko na konti na lang ang aking paninda dahil bukod sa aking pagka-disable, nagkasakit po talaga ako. Meron akong mayuma. Kaya natigil yung, hindi naman natigil ang tindahan namin, pero simula talaga nung hindi na ako makita ng mga tao, palagi nila akong hinahanap. Nasaan si ate? Ganun, ganun. Parang doon, nawala lang sila ng ano, ayaw na nilang bumili sa tindahan namin. Tapos, yun na naman, kung magkasakit ka, ang dami mo talagang gasto kasi pahalos every month or halos every week pumupunta kami sa hospital kasi OPD lang kami, outpatient department lang kami. So, merong mga lab doon, maraming laboratory exam, tapos babasahin pa ng doktor, palagi kang magpa-consult sa doktor. Hanggang ngayon, December na lang, hindi pa ako maoperahan kasi kulang yung dugo ko. So, binigyan pa ako ng iron for 1 month. Pabalik pa kami next year na naman. At mag-lab na naman kami, mag-laboratory kung okay na yung dugo ko. Kung hindi pa talaga okay, hindi pa talaga ako maoperahan. So, ganun ang journey sa buhay ko. Kaya, ngayon lang talaga ako nakabalik na sa pagbablog. Ayun ang tindahan ko. Konti na lang ang laman. Tapos ngayon, dahil sa tumal nga, marami na kami ditong nagtitinda. Ayun, wala na pati yung mga ref ko, hindi ko pa talaga sila nabilhan. Hindi pa nga namin napupuno itong tindahan, ref pa kaya isa na lang natitira. Ayan, ito na lang yung Sharp. Ayan, wala na dito yung dalawa. Tatlo sana itong ref ko. Ito na lang Sharp. Maliit pa siya. 6 cubic lang yata ito. Ayan. Tapos, ngayon si Mister, dahil papalapit na ang Pasko, nagbibili naman kami ng mga inumin. Kasi ito ang malakas pag Pasko, yung mga inumin na sana naman hindi malasing talaga. <laughs> Pangpalasing, ganon. Tingnan natin si Mister.
Ayan po mga kasari yung mga basyo namin. Tapos ngayon lang talaga ito namin naungkat kasi magpapasko. Ayan si Mister. Sabi ko, humingi ka ng ano na ipa-deliver nila sa wholesaler kasi 6,000 na ang aming bibilhin doon, worth 6,000. Siguro naman pwede na niya ma-deliver. Eh ayaw niya. So try, sabi ko, try mo lang ano, kung pwede ba na ipa-deliver na lang dito sa wholesaler. Kasi yung wholesaler namin na yun, meron silang sasakyan. Meron delivery talaga yung minivan. Oh, minivan ba yun? Isa to ilang delivery din? Multicab pala yung multicab. <laughs> Ayan, busy si Mister. Ngayon lang talaga naungkat yung mga basyo namin. Itong Coke Litro, ang senaryo naman dito sa amin, ang problema itong sa Coke Litro, kulang palagi yung basyo. Tapos, mahal na pag ibibilhin mo ng basyo sa wholesaler, 20 pesos ang kayang bintahan niya kung bibili kami ng basyo. Ewan ko ba, ito talagang Coke na malalaki. Madali talaga siyang maubos ang basyo. Ito mga maliliit, okay naman. Yung mga RC, hindi na kami masyadong bumibili ng RC kasi wala namang masyadong bumibili, hindi siya masyadong mabenta. Yung mabenta talaga ngayon yung mga Coke products. Oo, kaya ganun. Tingnan natin kung ano ba ito. Pwede ba itong mai-deliver ng wholesaler? Dito naman, ito yung tindahan namin. Kahapon, nag-order ako ng maraming ice pop kasi ngayon wala na sila. Nagbakasyon na yung deliver namin ng ice pop, yung kuhanan namin ng mga ice pop. Kaya, ayun, marami itong stocks. Ayan. Nilagay namin ito sa estante. Ito lang talaga yung marami kami. Kasi, kung wala kaming ice pop, ang kukulit talaga ng mga bata. Hindi talaga sila titigil hanggat may ibigay ka na ice pop. So, kaya itong dinamihan namin na bilhin. Talagang every month, meron kaming ice pop. 100 packs of ice pop. Yung isang pack, ang isang pack ng ice pop ay naglalaman ng 20 piraso na mga ice pop. Ayan. So, yan lang. Kunti lang talaga ang laman ng tindahan. Wala pa talaga itong laman.
Very spacious. Pati sa itaas, wala nang sabit-sabit. Kunti na lang. Yan talaga ang senaryo. Tapos meron kaming table dito, kainan ni Mister. Yan, yung sounds namin. Dito yung ano namin, gasol na maliit. Dito siya magluluto. Yan, dito naman ang aming para ice water. Yan talaga ang nangyari dito sa aming tindahan, mga kasari. Nalubog talaga kami. Pero hindi kami nalubog sa utang. Kasi hindi ako masyadong nangungutang. Kung mangungutang man ako, yung lang may okasyon gaya ngayon, pang Pasko. Kasi madali mong mababawi yung puhunan. At saka good news kasi yung wholesaler namin dito, huminto na siya sa pagtitinda. Ang problema ko naman, pangpuhunan. Kaya nag-isip na kami ni Mister kung mangutang kami sa Turko <laughs> talaga. Kasi hindi siya masyadong stricto kay sa lending. Pero ayan nga, ang taas ng interest, 20%. So ang ginawa namin, mangutang kami sa kanila, pero yung halimbawa, ang magkano ang benta, kung halimbawa yung utangin namin ay halimbawa ngayon sa mga soft drink, mga beer, ganun, dahil mayroon nga okasyon ng Pasko at saka New Year, malakas, diba? So, ipunin namin yung mga kita, hindi namin gagalawin ang kita para tuloy-tuloy pa rin, maroling natin at makabayad tayo. Kunti lang naman ang hiniram, halimbawa 5,000 tapos 100 lang kada araw. Ang ginawa namin is yung binukod namin yung benta. So, yan din ang gagawin namin kung hihiram ba kami para sa sigarilyo, para sa mga groceries, para sa bigas, itlog at mantika. Ganun ang gagawin namin. Konti-konti lang siya, tapos ibukod yung benta para makarolling tayo at makabayad agad tayo. Diba? Ganun. Pangkapital lang ito kasi walang-wala na talaga kami kapital. Humingi ako ng tulong sa kapatid ko, wala na siyang pera. Kasi may utang pa siya. Binabayaran pa niya ito. May loan siya. Dahil sa mga, nagkasakit kasi yung mga magulang ko noon dati-rati. Tapos siya ang naggasto, nag-loan siya. Hindi na siya humingi nga ako sa kanya ng kapital na 100,000. Kasi pwede siyang mag-loan ng ganoon kalaki, tapos hindi na pa pala pwede. <laughs> Kasi meron pa siyang utang na pending. <laughs> Yung loan, yung dati niyang loan. So, hindi tayo makaaasa sa iba. So, gumawa tayo ng ibang paraan at ngayon, trial and error namin ito ngayon na Humiram sa parang lending, pero hindi naman siya stricto kasi ang lending sa Turko, hindi talaga na straight talaga mabayaran mo. Kung hindi mo mabayaran, okay lang. Tapos kahit hindi ka pa nga tapos sa iyong binabayaran sa una mong hiram, pwede ka rin humiram na naman. Ganun lang. So, hindi siya masyadong stricto. Pero dahil hindi siya masyadong stricto, wag ka namang, di naman tayo mag-take advantage, di ba? So, babayaran talaga natin. Walang utang na hindi babayaran kasi mapupunta rin sa iyo yung ano, karma. <laughs> O, di ba po? Si Mr. yun. Tutuloy na si Mr. doon sa aming wholesaler. Kukuha lang tayo ng salapi, pambayad. Ay, naku, wala na pala akong bibidyuhan kasi na-arrange na ni Mr. Ewan ko ano saan na yung mga nabili niya. Basta nakabili. Konti lang mga kasari. Apat lang na case na Red Horse litro. Isang case ng Red Horse na 500 ml. Taka
Ako din, nakalusot din.
1/2 case ng malalaking Coke at Sprite. Tsaka 1 case lang ng maliliit na Coke. Ayan lang mga kasari. Kunti lang talaga ang budget natin sa Paskong ito. Anyways, di naman masyadong maraming mamili kasi ang dami na nga dito mga tindahan. Pero makukulangan talaga kami like last Christmas, nakulangan talaga kami ng Red Horse na malaki. Yan lang muna. Bye for the next time.